Elementary pa lamang ako, kahit nasa poder ako ng aking mga magulang, ay Tita Shirley ko na ang sumasagot ng gastusin sa aking pag-aaral. Bago ako nakagraduate ng high school, ay nag-ibang bansa si Tita Shirley hanggang sa nakapagpatayo siya ng sarili niyang bahay, tatlong sakay mula sa bahay namin. First year college ako ay si Tita Shirley pa rin ang nagpaaral sa akin. At dahil nag-iibang bansa siya, ay ako ang naging tao sa kanyang bahay. Close kami ni Tita Shirley to the point na napagkakamalang anak niya ako sa pagkadalaga ng mga taong hindi nakakakilala sa amin, lalo na sa lugar kung nasaan ang bahay niya. Nakasanayan na sa aming pamilya ang magkaroon ng kasiyahan tuwing may darating na okasyon. Hindi naman lagi pero kadalasan. May konting salo-salo na ginaganap sa bahay ng aming mga lolo't lola. Iba't ibang putahe ng pagkain at hindi mawawala ang alak. At tuwing natatapos iyon, ay nagsisiuwi kami sa kanya-kanya namin tahanan. Malakas mag-inom ang Tita Shirley at simula noong magkaroon siya ng sariling bahay at sasakyan, dahil single siya at ni boyfriend ay wala, ay ako ang kanyang madalas ay kasama. At dahil doon, ang masikip niyang Itago mo na lang ako sa pangalang Eric, 29 years old, working, single and available. Lima kaming magkakapatid at ako ang nasa gitna. At lumaki akong may saktong pamumuhay buhat sa aking pamilya dahil pagdating sa gastusin sa pag-aaral ay merong tao na siyang gumagastos para sa akin. At siya nga si Tita Shirley at hindi ang aking magulang. Pitong magkakapatid sina Mama at pangatlo mula sa panganay si Mama. At si Tita Shirley naman ay ang sumunod kay Mama mula sa panganay. Bagamat hindi naman masasabing hirap ang aking mga magulang sa pagpapaaral sa aming magkakapatid, ay inako pa rin ni Tita Shirley ang pagpapaaral sa akin. At iyon ay buhat pa noong magsimula ako ng elementary. Kaya malaking aluwan sa aking mga magulang ang magpaaral para sa apat ko pang mga kapatid. At dahil meron akong sponsor noong elementary, pagdating sa pera o baon, noong nag-aaral ako ng elementary ay nakaangat ako sa aking mga kapatid. Meron kasing trabaho ang Tita Shirley simulat sapul nang mag-aral ako. Kumbaga, idinagdag lang niya ako sa gastusin dahil ang aking mga lolo't lola naman eh talagang meron ng kaya. Kaya hindi kailangan ng aking mga tito at tita sa side ni Mama ang mag-abot kina lolo at lola.
Si Mama naman ayon na rin sa kanya ay meron talagang trabaho bago pa sila maging mag-asawa ni Papa at nahinto lamang noong isilang ang aming panganay. At si Papa naman na isang supervisor ng company at taon na ring regular na ngayon ay retired at merong maliit na sari-sari store. Kasama si Mama, pinakang pampalipas oras dahil meron naman siyang pensyon na tinatanggap monthly. Noong mag-aral ako ng high school, halos ganoon pa rin ang senaryo. Although napalayo sa akin si Tita Shirley dahil nag-ibang bansa siya. Pero mas naging magaan para sa akin ang pag-aaral. Kaya naman mas na-enjoy ko ang pag-aaral ko ng high school. Fourth year high school ako noong magpatayo ng bahay ang Tita Shirley. Medyo may kalayuan sa bahay namin dahil tatlong sakay mula sa amin. At sina Lolo ang siyang nag-aasikaso dahil nasa ibang bansa si Tita. Hindi naman kalakihang bahay, yung tipong pwede sa apat na katao at isang garahe para sa sasakyan. Hindi naman iyon nakaapekto sa pagdating ng aking allowance. Mas napa-advance pa nga ang dating dahil isinasabay sa pangpagawa ng bahay. Wala ang Tita Shirley noong nag-graduate ako ng high school, pero noong bakasyon umuwi siya para sa unang 3 taon niya. At saktong patapos na rin ang bahay at planong magpa-blessing bago siya bumalik ng ibang bansa. At ang sabi sa akin ng Tita Shirley ay ako ang tutuloy sa bahay na kanyang ipinagawa habang nasa ibang bansa siya. Ilang taon lamang ako noon, 17 mag-18 years old, at wala pang kaalam-alam sa pamumuhay bilang solo. Pero mismong Tita Shirley ko naman ang nagsabing lalaki ako at kayang-kaya ko na yon. Maigi na raw ang ganoon, lalo't ang pag-aaral ng college ay usaping pangkinabukasan. At malaking tulong kung matuto akong mamuhay kaagad ng solo sa aking edad. Tulad pa rin naman raw ng dati, eh siya pa rin ang magpapaaral sa akin. At buwan-buwan pa rin siyang magpapadala ng pera para sa aking pag-aaral at sa magiging bills ng bahay. Dalaga pa kasi ang Tita Shirley na hindi ko malaman kung ano ba ang gusto niya sa isang lalaki. Maganda ang Tita Shirley at sinasabing sa apat na babaeng magkakapatid ay siya ang pinakamaganda. At ang isang kabilin-bilinan ng aking Tita Shirley ay huwag na huwag akong magdadala ng babae sa bahay niya. Malas daw yon. <laughs> High school ako unang nagkaroon ng GF. Second year high school na itago na lang natin sa pangalang Lena. And of course, isa siya sa maganda pagdating sa aking mga kaklaseng babae.
Noong magkaroon ako ng jowa, inakala kong matitikman ko na ang pinakamasarap na putahe sa buong mundo pero hindi pala. Dahil bukod sa naging busy ako noong magpatayo ng bahay ang Tita Shirley, eh noong second year high school naman ako, eh babago pa kaming magjowa ni Lena. At kontento na sa hawak kamay lamang habang naglalakad paglabas ng campus. At noong mag third year high school naman kami, although may konti ng kalawkawan, <laughs> pero wala naman akong alam na lugar kung saan kami pwedeng magtambay ng walang ibang tao. Tas school time din lamang ang meron kami. Yun ay dahil mahigpit ang magulang ni Lena. Hanggang sa nakagraduate na lang kami ng high school at nag-break, eh tanging sa pagkakamay ang alam kong paraan para maibsan ang aking suliranin sa buhay. <laughs> Hanggang sa ayon nga't dumating ang ikalawang beses ng pag-uwi ni Tita Shirley galing ng ibang bansa. Hindi ko sinasabing maganda at sexy ang Tita Shirley. Hindi dahil kanya akong pinag-aral at hindi dahil tita ko siya. Pero talagang iba kasi ang karisma ng aking Tita Shirley to the point na talagang mapapaisip ka ng kung ano-ano. Lalo na't makikita niyo siya kapag nasa bahay lamang na tanging ako na kanyang pamangkin ang maswerteng lalaki dahil sa pagiging magkasama namin sa bahay. At first time iyon, after noong mablessing ang bahay, bago siya bumalik ng ibang bansa. Eh syempre, hindi naman pwedeng siya lamang mag-isa ang matulog doon. Syempre, kailangan niya ng dakilang alalay at ako yun. Noong bumalik ang Tita Shirley ng ibang bansa, obviously ay nagsolo na ako sa bahay ng Tita Shirley at nagsimula na rin akong mag-aral bilang college student. Sanayan lang din talaga hanggang sa nagugustuhan ko na ang nag-iisa. Tahimik at talaga namang makakapag-isip ka ng maayos. Yung tipong walang sisira ng iyong umaga. Nakatapos ako ng unang taon sa aking kurso at naging smooth ang lahat dahil pa rin sa tulong ng Tita Shirley. Second year college ako nang maoperan sa appendix. Acute na rin at talagang puputok na kung hindi maagapan at maoperahan. Ang masama noon, nag-iisa ako sa bahay. Malayo sa aking magulang at higit kay Tita Shirley. Simula pa lang ng 2016 ay nararamdaman ko na ang pabigla-biglang kirot sa aking kanang bahagi. Hanggang sa naging madalas na iyon at nakakaranas na akong lagnatin na nagiging dahilan ng aking pag-absent. Hanggang sa hindi ko na talaga kinaya at ipinaalam ko na sa aking magulang hanggang sa madala ako ng hospital. At sa lalong madaling panahon ay kailangan na nga akong maoperahan. Kumbaga, eh nasa rurok na at puputok na kung hindi maalis. Ang lahat ng iyon ay ipinaalam ng aking magulang kay Tita Shirley na noon ay mahigit palang isang taon sa ibang bansa at matagal pa ang uwi ay hindi nag-alangan na magpadala ng pera para sa agarang operasyon.
Third year college ako noong magbalik Pinas ang Tita Shirley at awa ng nasa itaas, kahit papano recover na din ako sa aking operasyon. Nakagisnan ko na sa aming pamilya ang magsama-sama sa bahay ng aking mga lola, ang mag-celebrate ng mga darating na okasyon at madalas doon ng birthday at Christmas. Maliban sa piyesta at bagong taon, nakadalasan ang pangunahing bisita ay kami-kami lang din na magkakamag-anak. Iyon naman ay nangyayari lamang sa side ni Mama at sa side ni Papa ay napakabihira. At noong umuwi nga ang Tita Shirley ay naka-unlock na naman siya ng bagong achievement at iyon ay ang pagkakaroon niya ng sasakyan. Kaya naman easy na lamang para sa amin ang magpunta sa bahay ni na Lola kapag merong kasiyahan. Hindi ko masasabing lasengga ang Tita Shirley dahil sa kanyang pag-iinom. Dahil ayon naman sa kanya ay kapag nasa Pinas lamang siya. Ang totoo niyan, dahil din sa kanyang pag-iinom na nagiging madalas kapag siya ay nasa Pinas, ay natuto akong magmaneho at kanyang nagiging driver kapag siya ay nakakainom. Kaya yun, matapos ang bakasyon ng Tita Shirley, iwan sa akin ang sasakyan na sakto dahil kahit lisensya, meron ako. Kaya noong mag fourth year college ako, nagmukha akong yayamanin eh. <laughs> Dahil ayaw ng tita na iwan ko ang sasakyan sa bahay. At kung maaari, huwag na akong gumala kung hindi naman importante. Siyempre nga naman, di ba? Hindi ko pwedeng iwan ang sasakyan, eh bago. At sa bahay naman ng lola eh walang garahe. Maliban sa nagkaroon ako ng service sa aking pag-i-school ay ayun, madalas pag may lakad ang sinuman sa aking mga tito at tita sa side ni mama, kasama ako dahil ako ang driver pag sasakyan ni Tita Shirley ang gamit. Hindi naman siya madamot at alam ko kung gaano siya ka-generous. Pero pagdating kasi sa kanyang mga pundar ay masyado siyang maselan at talagang sa iisang tao lang niya ipinagkakatiwala. Fourth year college ako nang muling magkajowa. Alam niyo na, iba talaga ang aura ng mayroong sasakyan na minamaneho. At eto rin ang unang pagkakataon kung saan ang putahe na aking inaasam noong high school ay naging makatotohanan. Itago na lang natin sa pangalang Samantha. At dahil wala akong planong labagin ang patakaran sa bahay ni tita, ayun at natuto akong rumenta ng space. Hindi naman ako nahirapang makumbensi si Samantha dahil obviously ay hindi naman ako ang una. Kung sa sasakyan pa, second hand na. <laughs> Pero ayos din at talagang nakarami din kami. Malaki kasi ang sahod ng Tita Shirley sa ibang bansa as a welder na para sa akin ay gusto rin niyang aking tahakin dahil panigurado nga naman ang pera. Hindi nagtagal ang relasyon namin ni Samantha at tulad lamang din ng relasyon namin ni Lena ay nagkawalaan na rin kami pagka-graduate ko ng college.
Noong makagraduate naman ako ng college, halos ayaw pa akong pahanapin ng trabaho ng Tita Shirley kung gusto ko pa raw bang mag-try ng ibang course. Kako, inip na ako at umay nang mag-aral. Pwede naman siyang magpaluwag sa aking mga pinsan na nag-aaral pa. Karamihan kasi, mga nakapagdalawang taon ay nagtrabaho na. O kung hindi man, nagsipag-asawa. 27 years old ako noong mag-asawa ang Tita Shirley. At dahil katulad niya ay isa ding mangingibang bansa, kaya hanggang ngayon ay ako pa rin ang siyang nag-aasikaso ng kanilang bahay at sasakyan. Wala pa silang anak dahil medyo may kaedara na yung lalaki. <laughs> At pag sinuswerte sakaling magpa-citizen sila sa ibang bansa, malay ko kung ibalato na sa akin yung bahay at sasakyan na simulat sapul, nasa aking mga kamay. Ang sarap maging binata pag ganito. Lalo na ngayon eh parang naging uniko iho ako ni Tita Shirley at Tito Nick. Tapos maayos din naman ang aking trabaho. May posisyon din naman ako, regular pa.